Ako, Viola Kaliwa, bumabati ng marangal sa paksang pagtatalunan ng dalawang kapitapitagan, wikang Banyaga o wikang Pilipino, at sa dalawang magtatalo ay sundin ang tagubilin. Pag-isipan ang katwiran na ngayon bibigkasin, sa paksay huwag lilihis at ang bigkas ay linawin upang aming mapagsino ang matinik at magaling. Sa marangal na labanan ay huwag sanang lilimutan pagkat ito sukatan ng antas ng katauhan. Matalino man ang tao, ngunit walang karangalan. Kaga, tulad niya ay isang punong walang dulot sa silungan.
Bayan ko'y kaakit-akit, ganda'y kinagigiliwan. Payak na kinalakhan, ngunit puno ng kaligayahan. Sa paningin ng marami, ako'y isang hamak lamang. Kahit sa kahirapan, pamumuhay iginagapang. Wikang banyaga, mangyaring simulan at kilalanin. Maingat na pag-aralan ng totoo may panindig. Ito'y maglalandas sa atin ng mabuting tunguhin at magsisilbing tulay ng mga himig na malalambing.
Sa kasalukuyang panahon, wika ko'y mahalaga. Pati na sa pakipagtalastas, nakatakda. Hindi ba tayo'y nagpapagalingan at laging handa? Sa mga pahayag at kaisipay, di matutulala. Kung lahat ng mamamayan hindi ito pagsikapan, maliligaw tayo sa mga bagong kalakaran. Hindi ba't kahit simple nga tayo, huwag magpalamang? Pagkat tanda natin, bayay likas na may katatagan.
Naamin ko, dapat umpisan ng mga aralin. Wikang banyaga'y talagang simulang pag-ibayuhin. Nang wika natin ay hindi magmistulang alanganin. Ngunit magpakailanmay hindi kita aangkinin. Tandaan mo, kaibigang wika, di ako kabilanin. Dahil nais ko ay landas na matuwid tahakin. At lalong Ayaw kong maging tangat kulang pa sa pansin. Mungkahing di palampasin
at asahan titimbangin. Ganyan pala kayong mangusap, tila uurong sulong. Bakit di sa akin magtapat, nanganganib pumalaot? Sapagkat kaisipay mo'y tila bagang natatakot? Mga tuwiran man dito, di tuluyang makapasok. Kaya ikaw, kaibigan, paghandaan ubos lakas. Dilubyong darating sa iyo, hihigop ililipad. Pagsikapang makaahon, tuloy-tuloy mamayagpag. Upang diwang Pilipino, sadyang di malaglag.
Maghinay-hinay, kaibigan, di oras magbiruan. Pagkat tong abang hamak, taas noong makipaglaban. Ang daigdig may magunaw, asahan di uurungan. Wikang Pilipino ay totoo kang lalampasan. Sabi mo, Pinoy ay takot, panganib ay susuungin. Magmatyag ka palagi at hindi kita sasantuhin. Pahayag mo, mapanguyam, akin itong pipipitin. Nang mabatid mo kung sino ang nararapat hirangin.
Oo, bunikong katalo. Pagsiko'y salain, pagkat katwiran mo'y mabalas at matalim. Hindi niyo ba nalalaman, huli man daw at magaling, ang mga nauna'y madadaig kung mababaw ang layunin.
Aba, tumigil ka, mapang-aping dayuhan, huwag lasunin yaring inang bayan. Kaunlaran dito'y bunga ng katarungan. Wika'y isulong paunlarin sa buong sambayanan.
Ah! Marami kang satsat, amigo. Tiklupin mo na yung pahina mong bigo. At tuloy, yakapin mo na ako ng buong buo.
Ay naku! Bakit mo po ako inuutusan? Minubulusan ang sambayanan. Di niyo ba alam na marami na kayong itinahan? Mga diwang walang silbi at di makatarungan.
Ah! Mahina ka nga talaga! Wala ka nang maibubuga!
Kaya
Kayo'y magsitigil na, tapusin ang balagtasan, pagkat tila'y wari ko'y wala na yatang katapusan. Ako itong humahanga sa talas ng kaisipan na ngayon huma ay nailahad sa masig na paraan. Palagay ko'y kukulangin pag ang maghapon at magdamag. Kung kayo ay babayaang ngayon dito magtatalak. At aking masasabing kasayahan naming ganap. Sa dalawang magsipagtalong mga anak ni Balagtas, wikang sarili, tatak ni bayan. Dayuhang pahayag, globalisasyon, ugnayan ng Pilipina ng Pilipinas ay di maiwanan. Wikang Pilipino magbibigkis ng sangkatauhan.